F B tayo mamimigay. Mayroon tayong viewers ngayon. Ang ating uh, F B page ay Diwata Pares Over Fan Page na mayroon ng one million followers. At siyempre man sa TikTok, mayroon din tayo pag-giveaways dyan mamaya. Abangan nyo yan.
Ayan. Pasok na po kayo. Thank you, thank you.
Yeah, pasok na.
Live na po si Diwata.
Pasok na para manalo kayo. Swerte kayo ba? Baka kayo ang maswerte.
Oh, sino ang kasali? Yabagis, malayo ka. Kasali ka eh. Oy, mamaya na, mamaya nang ano, hawakan.
Oo nga, diba?
Wala pa nga eh.
Wala palang hawakan.
Para first sa lahat. Kaya Bagis, isa. Dito ka, huwag ka dyan, kailangan harapan kayo.
Dapat pala palamigin muna ng kaunti.
Eh, ano nga yung camera ko?
Sobrang init.
Hindi, tama yun yung challenge dyan, sir.
Tutok mo nga sa akin.
Presko at sariwa talaga. <laughs> Kakahain lang.
Ayun yung challenge dyan, mainit.
Yung record mo pala, Diwata. Pang-record mo pala.
Hindi, okay na yan. Naka-live naman na tayo eh.
Hindi sa YouTube.
Wait lang guys, ayusin lang natin. Nasaan yung mga challenger natin? Ang tagal naman.
Diwata, pang YouTube mo.
Dapat magkaharap kayo. Harap, harap, harap.
Free. So, free. Ano.
Naku, napakaswerte nyo naman. Nakakain na kayo ng masarap na lugaw at may chance pa kayong manalo ng cash ngayon.
Ba't tayo mo?
Ilagay na muna ba yung ano, kalamansi?
Ay, mamaya na, mamaya na, mamaya na. Wala pa munang kakain. Dadaya nyo ko eh.
Walang dayaan.
Magkakaroon tayo ng, magkakaroon tayo ng counting.
Oh, patagalin mo muna. one five.
Ayan, paabutin natin yung one thousand five hundred viewers sa F B, one thousand three hundred na yan. So guys, please like, follow, and share. Dahil ko ma-share. Ay.
Wala, restricted.
Why?
Eh, ano mo muna, end mo muna.
Bakit restricted?
Baka na ano sa mukha mo, pre. <laughs> Sa'yo nakatitig.
Huwag ka magbabanggit ng mga ano sa, sa TikTok kasi bawal yung mga ano.
Okay.
Bawal.
So for today's video, naka-live tayo ngayon sa ating uh, F B page. Yabagis, hindi
Uy, dito ko na lang, bro.
Alin?
Bro, dito ko na lang ano, Jake. Tapos gagawa ko si Diwata dito sa isa ko, ha?
I-live mo muna lang yung YouTube mo.
Diyan ka, diyan ka.
Dito na, okay.
Hindi, harapan kayo, harapan. Ayan, harap, harapan.
Eh, no kita.
Patingin nga sa akin kung kita ako.
Doon
Yung YouTube, pre.
Ayun o.
ka, doon ka, harap pa ni ano.
Ha?
Ayun yung sa akin.
Saan?
Walo kayo eh, apat-apat.
Patingin nga kung kita ako.
Sa kabila ka. Lima na dyan, Yabagis. Lima ka. Dito ka sa kabila.
Maganda?
Jake, usod ka para magkaano.
Tingnan mo kung naka-record. Ulitin mo nga sa record.
Warren, usod pa para makapasok Yabagis dyan. Yan.
Naka-record.
I-live mo na lang yung YouTube mo. Or ulitin mo na ulit yung TikTok mo.
Wala yung TikTok. Masaya lang talaga yun. Sa akin TikTok.
Normal lang yun. Ganun lang matalaga.
So, ayan na. Oh my God.
Normal lang yun.
Kukuha tayo ng price, syempre.
Uy.
So, ayun guys, tulad ng sinasabi ko, mayroon tayong cash prize.
Ikaw ba yung nagpapag-games? Sir, yung camera, sir.
Grabe yung malaman, no?
Pre, may kutsara dun. Akin na isang kutsara, pre.
Kita na, no?
Grabe, tingnan nyo guys. Oh.
So ito na, this is it. Sabi ko nga sa inyo, yung mananalo dito, may chance din manalo yung viewers dyan.
Grabe, malaman.
Yung uh, makikita ko mamaya ako pipilit, tapos ako ang tatawag sa inyo kung sino ang nanalo. I-announce ko dito sa Facebook.
Pero Diwata, kakaiba yung ano mo, logo kasi siyempre may lechon kawali.
Lover, Lugaw overload yan.
Kaya taw- talagang ano siya, oh, kung makikita mo, kung makikita mo, grabe, solid.
Wala munang kakain, madidisqualified kayo. Dito na, mag-start na tayo. Lapag mo muna, lapag, lapag.
Ah, lapag mo, lapag. Oy, bintang kayo.
Lapag nyo muna.
Sa'yo, sa'yo.
Ano, Yabagis, mag-start na tayo.
Ito na, ito na. Oo, start na.
Ilagay muna natin yung, ipalagay mo muna yung kalamansi.
Eh, ba't sa kanila nakahalo na?
Oh. Oh, haluin nyo muna, lagyan mo kalamansi.
Libre.
Para,
Ito ha, isang mananalong one thousand ka-partner at dito naman ay two thousand sa games na ito. So let's go, wait lang. Hintayin nyo muna yung timer ha. Pag nagsabi akong timer starts now.
oo, wala, wala pa, kulang pa. Kailangan one five, one five. Tap the screen muna, tap the screen.
Kailangan guys ha, dito sa ating live yung mananood, kailangan may sharer badge kayo dahil
Sino ka partner ko? Sino?
Oo.
kung wala kayong sharer badge,
Hindi rin kayo manalo.
kailangan naka-follow kayo at may sharer badge kayo para manalo kayo.
Uy, bakit pinapalamig nyo na?
Para may madidisqualified meron.
Hindi, mga ganyan tara. Ba't pinapalamig nyo na?
Okay, nahalo na ba? Dito ako.
Oh, aluin daw eh.
Tap the screen muna guys, tap the screen. Pray yung ano, pray yung...
Ang dami laman sa akin, lugi.
So, okay. Bitawan nyo na yan.
Pakita muna.
Ang challenge natin ngayon, pauna natin maubos ha. So, wala munang hawak sa mangkok nyo. Dito muna kamay.
Diwata, ikaw judges.
Teka, ba't wala akong tubig?
Ganyan yung kamay.
Ba't walang tubig?
Kumuha ka dun. Kumuha kami.
Dali lang, wala pa akong tubig.
Si Abagis disqualified.
Kaya kasi kanina pa ako nagsasabi.
Disqualified, disqualified na.
Oh, naku, naku.
Shout out, six viewers.
Mag-start na tayo guys ha. Kumuha lang ng tubig kasi wala daw siyang tubig. Lugi daw siya.
Kuha rin, alam mo na sino manalo.
So, two thousand sa mananalo dito ng ating Lugaw Challenge Overload sa Diwata Quezon City Branch. At dyan sa Facebook naman may chance manalo ng one thousand. Kailangan lang maging kapartner kayo ng ating winners dito. Kailangan po may sharer badge kayo at nakafollow kayo sa Diwata Pares Over Fan Page. Itong ginagamit natin ngayon. So, isi-check natin yan. Ako mismo ang pipili kung sino ang mananalo ng one thousand na viewers natin ngayon. So, ito na. Let's go. Asan na si Abagis? Abagal.
Ayan. Ang wala na akong memory.
Ang bagal. May disqualified ka pa. One, two, three, four.
Four, five, gihoy!
Buti humabol ka.
Yeah! Ito na po.
O, kamay sa ano?
Kamay sa taas.
Oh, kahit saan.
Ito ha, for only two minutes.
Uy, two minutes lang.
two minutes lang tayo.
Lugi, ang bilis.
Pinaka...
Pinakakonti.
Oo.
Sige.
two minutes kung sino ang pinaka mas maraming tira, kung sino ang pinakaunti ang tira.
Parang di pantay-pantay. Mas mataas tong akin. Sige, sige, palag na to.
Talo.
Hindi.
Kaya ka reklamo, kakain ka na lang, reklamo ka pa.
<laughs>
Okay, kamay dito. Sa lamisa kamay. Walang hawak. Ganun, no? Ganon. Dapa. Tapos pag sinabi kong timer starts now, sa kanya palang hawakan yung kutsara. Depende na yan sa diskarte nyo kung paano mauubos nyo ng madaling panahon. Okay, let's play the game. Magbibilang ako ng lima. Pag sinabi kong lima, hintayin nyo yung now. Bago kayo, wala. Ako na lang ang ano. Basta estimated ko na lang yan.
Wait, tap the screen, guys. Hi, Ma'am Mendoza.
Timer starts one. Wala pa. Two. Three. Four. Wala pa kuya. Four pa lang. Hintayin nyo yung now. Four, five. Wala pa ha. Timer starts now.
Now.
two thousand pesos. Dalian nyo, walang dayaan. Depende niya sa diskarte. Pag tapos na kayo, taas ng kamay ha. Pag tapos na taas ang kamay, galingan nyo. Huwag nyo lunukin, huwag nyo lunukin yung ano ha. two thousand yan, dalian nyo. Dalian nyo. Naku, sino kaya ang mananalo ng pricing natin na two thousand?
Galing ni ano, oh.
Dalian nyo. Panggas din to.
Ni Juban, oh. Ni Challenge. Wala. Wala. Bilis ah.
Panalo na, oh.
Bilis ah.
Ops!
Oh!
May nanalo na.
May nanalo na.
Kailangan ito.
May nanalo na.
May nanalo na dito na.
Anong ginawa mo doon? Anong ginawa mo doon?
Ah, pre, baka kailangan yan, ah. <laughs>
Ba't hindi pa kailangan ito?
Ayan guys, sumaliwanag naman within one
Ay, nalate oh.
Ah, wala na to.
minute, may nakaubos na ng...
Grabe mo, hindi.
Mainit yan, pre, ah.
Ah, na.
Ginawa mo.
Akin na.
Parang ginawa ko sa malamig ah.
Akin na, akin na, akin na. Akin na, patingin.
Guys, ang nanalo sa ating uh, challenge ng ating Lugaw Overload ay walang iba.
Inahalo mo yung tubig, no?
Na naubos na po sa loob po ng fifty-nine seconds. Ayan. Congratulations! Si Warren T V, ang kanyang channel sa kanyang vlog.
<laughs>
Ayan. Congratulations, two thousand. At syempre, sabi ko nga mayroong kapartner niyan dito. I-check natin kung mayroon siyang seller buzz. Ang nanalo naman dito sa ating partner sa ating live ay congratulations kay
Comment kayo, comment kayo, comment kayo, comment.
paunahan mag-comment ng Warren. Warren, dali na, Warren T V, paunahan. Yung una makikita ko siya ang mananalo ng one thousand. Paunahan lang mag-comment ng Warren. Warren T V.
Wala, wala nagka-comment ako, ano, ayaw nila manalo, ah.
Paunahan.
Ayaw nila manalo, oh.
Paunahan. Naku, go, go, go. Wala. Ayan, may nanalo na, ops.
Ayan na.
May nanalo na.
Camille.
Sino yan? Eh, ano nyo nga?
Wala, ayun na, sumobra ka na.
May nanalo na, may nanalo na.
Grabe si Warren.
Ayan, ayan, ayan.
Ayan. Camille Ann.
Eh, ipin mo, pakipin, pakipin.
Sabaw yung ano eh.
Pindutin mo na matagal.
Hindi na nga nginuya yung overload eh.
Pin. Ayan, pin, comment.
Yan, wa, Camille.
Ayun.
Ayan, congratulations kay Camille Ann Las Laxina.
Laksina. Laksina.
Ikaw po ang kapartner ni Warren T V na nanalo ng one thousand pesos. Ang gagawin mo lang ay paki-P M lang ako para maklaim mo po ang inyong price na one thousand. So, isisin natin yan via GCash. So, abangan nyo pa ang ating live. Magre-live tayo mamaya.
Part two daw, oh, sabi ni Giovanni.
Dahil magkakaroon pa tayo ng part two.
Part two.
At ngayon naman, magbibigay tayo ng one sack ng rice.
One fourth na sana ako eh.
Di ba? So, abangan nyo yan. Lahat po pwedeng sumali. Ang gagawin naman natin ngayon, tutok lang sa live natin. Magre-live tayo. Sandali lang. Mag-break time muna ako. Kain ako. Pag nagre-live tayo, dito naman tayo pipili sa mga viewers natin at magbibigay tayo ng sack of rice. So, mamaya papakita ko yung rice at saka syempre yung live natin. Kaya, see you, abangan nyo po yung live natin ngayon. Dito ako ngayon sa Quezon City Branch na kung saan magpapa-challenge tayo ngayon. At hindi lang yan ang challenge natin. Marami pa tayong challenge na gagawin natin. So, yon. Ah, Camille Ann Lacenta Laxina, paki-P M po si Warren T V.
Laksina.
Warren T V ba ang I-P M?
Kuis Gavin Vlog.
Kuis Gavin Vlog.
Ayan.
Kuis Gavin Vlog, follow.
Camille Ann Lang Laxina, uh, mag-comment ka, mag-comment, mag-comment ka, tapos ipapalo ka kasi para masend sa'yo yung inyong cash prize. Mag-comment ka sa live ko para mapansin kita at ma-message kita para makuha mo yung inyong napanalunan. So again, abangan nyo yung live natin mamaya. Magre-live tayo at magbibigay pa tayo ng mga pa-pricing, mga pa-price natin, okay? Maraming salamat viewers at, at syempre congratulations kay Warren doon sa nanalo ng two thousand pesos cash.
Sabagay, kung nandito ka, talo ka pa rin, pre.